Sa arkong ito, dito ang huling lalawigan ng Nueva Ecija at dito rin ang unang lalawigan ng Nueva Vizcaya sa pagkalampas ng arkong ito. At dito nga yung boundary ng Nueva Vizcaya. Sa pamamagitan ng channel ito mga kabiyahero, ako inyong samahan at ating alamin ang mga sigsag at matarik na daan patungo dito sa may Santa Fe. At heto nga ay patungo din ng Isabela, Santiago, maging ang Tuguegarao at Aparri. At dito yung unang sigsag at matarik na daan na tulad nito.
Ayan guys, kitang-kita niyo yung mga tarik. Kitang-kita mo yung ano. Kitang-kita yung uh, baba. Ayun, baba oh. So, doon kami madadaan namin yung baba na yun. Ayun, ayun oh. Ayan, yan. Ayan yung baba. Yan, diyan kami, diyan, diyan ang bagsak namin. Yan. Para mong tarik niyan, may mga kainan pala dito, may mga ano. Welcome to Santa Fe, Magdalo, Santa Fe. Diba? Magdalo pala na. Ilagan City, one eighty-four. Tuguegarao City, two sixty-six.
Layo pa.
Layo pa pala. Aso. Oo.
Ayaw na lang. <laughs>
Oh, ay ba yung aso?
Ayaw, ayaw pala layasan yung
Amo, ang aso. So yan guys, tayo ngayon narito ngayon sa may Carranglan. Ito yung packet ng pamunta, patungo ng Santa Fe. So ito yung nakita nyo guys, ito yung galing ng ano? Galing ng uh, ano to?
ano to?
Ito lugar to, saan galing to?
Ano siya?
San Jose, oh San Jose. Yan, so kami tutungo ng ano, tutungo kami ng Tuguegarao, kaya ito yung uh, packet na to yan. Ito yung ito yung soba. Ito soba. So ito naman yung packet. Ayan yung packet oh.
Ano to? Ano to galing?
Alright. So guys, samahan nyo ako sa aking biyahe. Let's go.
Ha?
Ha?
Kamusta mga kabiyahero? Narito muli ang aking channel upang ako'y inyong samahan sa aking panibagong biyahe dito sa Nueva Vizcaya. Dahil nga ako'y tutungo dito sa may Tuguegarao. Kaya heto, ay dito muna kami pansamantala sa may Carranglan. Bago kami umakyat, ay kailangan mo namin i-check ang aming sakyan at kailangan mo nang lagyan ng tubig ang radiator nito.
At syempre mga kabiyero ay sinamahan na rin namin na hugasan ang sakyan nito na aking minamaniho. Dahil nga bago kami makyat dito sa mataas at matarik na daan na patungo ng Santa Fe ay amin munang nilagyan ng tubig ang radiator to. Kailangan maging malamig ang radiator to dahil nga batak ang makina nito kapag matarik ang daanan. At ito mga kabiyero, sa gawing kaliwa nito ay yung pakyat ng Santa Fe. At dito naman sa kanang bahagi nito na pinanggalingan ng truck nito ay ang patungo ng San Jose. At dito nga kami galing sa baba na to. At kami ay aakyat patungo dito sa may Santa Fe. At dito nga yung Carranglan sa aming pwesto nito. Medyo delikado ang daan na to dahil nga sigsag at matarik. Maraming tumitirik na sakyan lalo na kapag kargado ang sakyan. At dito nga rin natapos ang buhay nitong ating komedyanteng si Tado dito sa may Santa Fe dahil nahulog ang kanyang sasakyan na bus sa matarik na daan na ito. Subalit ngayon ay may bakod na ang gilid nito. Ito mga kabiyero at aking ngang chinecheck ang aming sakyan bago kami umakyat sa mataas at matarik na daan ito patungo dito sa may Santa Fe. At dito nga ay sinasakupan ng Nueva Vizcaya. Kailangan kondisyon ang sakyan mo kapag ikaw ay aakyat sa matarik na daan na ito. At dito nga sa may Santa Fe, ito yung delikadong daan at malalim. Kaya bago kami umakyat sa matarik na daan na ito ay kailangan mo namin siguraduhin na may laman ang radiator ng sakyan na aking minamaneho. At siyempre, maging ang preno nito ay kailangan i-check na rin. At ito nga ay aking pinapalamig sa pamagitan ng tubig na ito. Halagang twenty pesos lang ay magagamit ka na sa tubig na ito.
Alright guys, dito kami ngayon sa may uh, Carranglan. So ito yung patungo ng Tuguegarao. At uh, aakyatin namin itong mata, mga sigsag na daan dito. Ayan. Uh, makita nyo rin yung mga sakyan dito na gumagapang paakyat sa patungo ng Santa Fe. Ayan, alright. So yun guys, samahan nyo ako.
Kaliwat kanan dito ay mayroong mga tubig na narirentahan at halagang twenty pesos lang ay sulit ka na at pwede mo nang hugasan ang iyong sakyan. Inumpisa na namin na lakbayin ang matarik na daan na ito at sigsag. At dito nga kami nag-umpisa sa may Carranglan patungo sa may Santa Fe. Ito nga mga bero, may mga kurbada na dito na aming nadadaanan. Malawak din ang daan dito, subalit nasira nga lang dahil nga ang mga sakyan dumadaan dito ay mga kargado. Kaya ang iba dito ay tumitirik sa daan. Tulad ng isang tangker na ito. Kaya ito, gapang siya na sa akyatin.
So ayan guys, ito pa lang yung umpisa na akyatin dito sa may uh, patungo ng Santa Fe. So andito pa lang tayo sa may Barangay Kapintalan. Ayan. Ito nga yung Maharlika Highway. Ah, uh, dito nga yung uh, dito nga yung uh, nadisgrasya si Tado. Ay yung si artista, yung artista si Tado. Ayan, yung komedyante. So hindi natin ito mababa dahil nga medyo alanganin. So kung gusto ko nga sana ipakita sa inyo pero medyo alanganin dahil nga ang mga truck dito malaki dumadaan. Minsan nag-overtake ng alanganin. Tulad ito, gapang yung truck na ito.
Maging ang sakyan ito ay halos gumagapang siya sa akyatin dahil nga siguro kargado ng gasolina at diesel ang tanker na ito. Tulad nga ng bus na ito na tumirik sa daan dahil nga sa matarik at sigsag ang daan ito na paakyat dito sa may Santa Fe.
Taas. Taas pa ito. Kataal Falls. Oh. Ganda sa buha po. Para sa basalbong. Gapang naman. So ayan guys, kailangan kasi namin mag-overtake dahil kung hindi kayo mag-overtake sa mga sakyan na to, uh, medyo mabagal yung aming uh, pag-akyat. So kailangan namin mag-overtake. So ayan guys, kita nyo naman yung mga yung dinadaan namin dito, makita nyo, halos may mga bakod yung gilid dahil nga mabangin itong lugar na to. Ayan. So kaya yung mga kapwa ko biyahero, mag-ingat sa pagmaneho dito sa lugar na to, dito sa Carranglan. Ayan. At dito nga uh, ginagawa yung daan. So kaya medyo mabagal yung usad namin. Alright. So ngayon, yung partner ko yung maneho ngayon. Ayan. At uh, dahil nga ako yung nag-drive kanina, so palitan lang kami. Pero yung sahod namin siyempre parehas para <laughs> walang lamangan. Ayan. Right. So yun guys, ito ginagawa yung daan dito. Ayun oh.
Kaya gumagapang yung mga malalaking truck, mabi-, yung mga mabigat ang karga.
Ay, dito yun.
Ayan.
Dito yata yung pinapako eh, dito.
Ha? Oo. So ayun guys, dito nga yung ano, yung uh, ito nga yung dinaanan ng bus na sinasakyan ni Tado. Ayan. At dito nga yung uh, katapusan ni Tado. <laughs> Ayan. Dito yung kanyang naging katapusan. Yan sa lugar na to. Ito yung patungo ng Santa Fe. Yung patungo ng uh, Tuguegarao. Ayan, Isabela. Um, ano pa to? Uh, Aparri. Ayan. Santiago. Roxas. Ayan. Ito yung way na to. So yun guys, ito nga yung ginagawa yung kalsada, tingnan nyo. At gumagapang yung mga sakyan.
At dito nga ay ginagawa ang daan sa, sa ngayon. Kaya ito medyo mabagal ang mga sakyan sa kailang pag-uusad patungo dito sa may Santa Fe. At ito pa rin ay sinasakupan ng Carranglan. Ngayon pala ay meron ng bakod dito sa gilid. Dati-rati kapag napadaan ka dito ay kitang-kita mo ang matarik na bangin. Kaya dito nga rin nasawi itong si Tado. At dito nga bumagal ang aming biyahe dahil nga sinasagawa ang daan na ito. Dahil nga isang linya lamang. Medyo may kalayuan pa ang aming biyahe. Tapos ito, kami ay bumagal ang pag-usad dahil nga sa kalsadang ito na sinasagawa sa ngayon.
So yan guys, umalis kami kanina ng, kami, umalis kami kanina sa Clark is uh, four o'clock ata na, four o'clock yata yun. So anong time na ngayon? Andito pala kami sa sa may uh, Carranglan. Ayan. So kami nga itutungo ng ano, to, uh, ng Tuguegarao. So yan guys, samahan nyo ako hanggang sa ano, hanggang uh, makarating kami ng Santa Fe. At hindi lang ito guys, yung makita nyo na siksik na, na daan, kundi sa may bago dumating ng Santa Fe, eh, makita nyo yung siksik na daan doon. So ito yung nakita nyo kanina, umpisa pa lang yung nakita nyo na may mga tumirik na sasakyan dahil nga matarik yung daan na to. Maraming tumitirik dito na sasakyan, lalo na yung mga kargado, yung mga truck. Kasi maraming dumadaan dito mga truck na kargado. So ito nga, mabagal yung usad ng mga sasakyan dahil nga ginagawa itong daan na to. Ayan. So pag may meron mang pag hindi naman ginagawang kalsada to, yung mga mabigat ang mga karga ng mga sasakyan, ah, uh, mabagal yung akyat. So yung mga nasulian, siyempre hindi kailangan tumutok sa truck dahil nga baka umatras. Ayan oh. Ayan oh, mayroon pala dito ng uh, Emergency Operation Center, Barangay Kapita, Kapintalan, Carranglan, Nueva Ecija. Ayan. Ayan, ginagawa. Mahaba pala.
Buka mo, oh. Hirap po. Gapang-gapang na yung tanker, oh. Alam mo, si pamangkin ni ate. No? Andito, andito rin may, may mga bitanan dito ng gasolina. Ano? May mga gulay, eh. Bentahan rin pa dito.
Bagsakan pala yun eh.
Ha?
Bagsakan.
Pag saan gulay? Para pala wag meron pala bang binili ng pang, pang batsoy? Doon tayo mamaya nga. Pauwi. Ay no. Ang batsoy oh. Ang gulay oh.
Yung si Sapsoy.
Ah, chapsuy pala. Pang chapsuy. Mahaba din palang hayahay, hayahay ito no. Mula, mula ba ang ano? Bago makarating ng Carranglan? Grabe. Yan, mga C R dito. Daang Mar Maharlika Road, Kapintalan. Maharlika Road. Bukod pala yung MacArthur Highway, no? Akala ko, akala ko, ano to ng MacArthur Highway. Yung, eh, ano niya, karugtong. Nako, tumirik pa yata. Hindi tumirik pa. Matindi pala ito tayo sa, sa, ano to, sa Baguio. At sa ating kutsuba, oh. Oh. Stick motor, ah.
At dito nga kami sa may barangay Kapintalan, dito sa may Carranglan. At ito nga ang Maharlika Road na patungo ng Santa Fe. At ito, sinusundan namin ang malaking truck na ito na kargado. Subalit hindi kami makapag-overtake dahil nga overloaded ito. At isa pa ay alanganin ang mga kurbada rito at may kasalubong na malalaking sasakyan. Kaya't patuloy ako nakabuntot sa sasakyan na ito. At eto nga, kami ay hahanap ng distansya upang kami makapag-overtake. Dahil kung hindi ka makapag-overtake sa mga malaking truck na ito ay matagalan ka sa biyahe. Kaya ito ay kailangan makahanap ng diskarte upang maka-overtake sa mga mabagal at malaking truck na ito.
Pasok. Pasok. Sige, pasok. Yan guys, pasok. Papasok. Kanan. <laughs> Pasok. Ayan. Ayan. Ayan guys, kailangan namin mag-overtake dahil kung susunod kami sa mga malaking truck to, anong oras kami ang makarating, ako anong oras sila makarating, ganoon din kami yung oras na darating. <laughs> Yan, so kailangan tayo dito mag-overtake. Kung may makitang butas, kailangan sumingit. Ayan. Okay. Bah, si ate, ate, ang layo pa ng San Juan.
Patuloy pa rin kami sa aming paglalakbay at ito nga ay may mga rubada pa rin kaming madadaanan dito bago kami makarating sa may Santa Fe. Lala, pagdating namin sa may Santa Fe ay mas matindi pa ang mga daan at sigsag at matatarik na daan. Kaya kung sakali ikaw ay tutungo sa lugar na to ay kailangan maging kondisyon ang iyong sakyan dahil nga mabundok ang lugar na ito tulad dito sa may Santa Fe.
Welcome to Nueva Vizcaya. Ayan, nasa Nueva Vizcaya. Boundary na pala tayo ng Nueva Vizcaya. React Philippines and Salinas Group. Pare ko. Dandan.
Ito ang huling daan ng lalawigan ng Nueva Ecija dahil nga sa una nito ay ang boundary na ng Nueva Vizcaya patungo ng Isabela, Tuguegarao at Santiago maging ang Aparri. At ito nga ay mayroong logo dito na kalabaw at tao na nag-araro dahil nga ang tanging hanap buhay ng mga taga rito ay ang pagbubukid at ang pagmamais, pagtatanim nito. At ito na nga ang sinasakupan ng Santa Fe dito sa Nueva Vizcaya. At ito yung matatarik na daan na tulad nito.
So kanina sa boundary tayo ng Nueva Ecija. Ah, ngayon nasa boundary tayo ng Nueva Vizcaya. Ayan. So ang next nito ay yung pababa sa may Santa Fe. So ito nga, medyo mabagal yung mga sasakyan dahil medyo matarik itong pababa. Alright, so yun guys, samahan niyo ako. Let's go.
Heto mga kabiyahero, tayo nga ay narito na sa Nueva Vizcaya at dito na tayo mag-umpisa patungo dito sa may Santa Fe. At ito yung mga matatarik na daan na mas matarik na daan kaysa sa kanina. At ito nga ay yung palusong dito sa may Santa Fe. Ako inyong samahan mga kabiyahero at ating pagmasdan ang aking madadaanan dito. At ito nga yung mga malalaking truck na aking nakasalubong. At ito, kitang-kita mo, mo naman ang lalim dito sa kaliwang bahagi. Tulad nga ng mga truck na ito na aking sinusundan at dahan-dahan nga sila dito sa kurbadang ito. At ito nga, kaya nagkakaroon ng mabagal na pag-usad at matraffic ay tulad nga ng truck na ito na gumagapang sa matarik na daan na ito dahil nga ito ay kargado. Karamihan dito mga kabiyahero, ang mga dumadaan ay yung mga truck na kargado. At ito nga ay kailangan mo magdahan-dahan tulad ng kurbadang ito. At ito nga, welcome to Nueva Vizcaya. Medyo makulimlim na kami napadaan dito. At ito nga, mukha yatang magbabadya pa itong ulan. At ito mga kabiyahero, ay patuloy pa rin akong nakasunod sa truck na ito. At hindi ako makapag-overtake dahil nga medyo alanganin dahil sigsag ang daan dito. At ito nga, aking naalala baka merong biglang sumulpot dahil minsan dito ay merong humarot na truck na walang karga. Kaya medyo mabagal ang aming paglalakbay dito sa sigsag na daan na ito ng Santa Fe ay dahil sa mga truck na kargado. Hindi sila maaring humarot pababa dahil nga baka sila ay mawala ng kontrol. At tulad nga ng truck na ito dito sa kurbadang ito.
Tulad ng truck na ito na kanina ko pang sinusundan at ito nga ay nainip, nag-overtake sa kargadong truck na ito ng mga motor. At ito nga ay nakalusot ang truck na ito at mayroon pang sumunod na L three hundred. Buti nga lang at walang kasalubong ito. Dito mga biro, ang kanya-kanyang diskarte lang sa pag-overtake dahil nga kapag babagal ang iyong sinusundan ay magiging mabagal na rin ang iyong biyahe. At ito nga, tulad ng Floridang ito ay talagang nag-overtake kahit alanganin at sumunod pa ang truck na ito. At heto nga ay balak naming mag-overtake subalit meron kaming kasalubong. Tulad nga ng mga truck na ito ay halos nagkasabay-sabay pa sa akyatin. Kaya heto ay medyo mabagal ang usad ng sasakyan na aking sinusundan. At napakalaki pa ng mga truck na ito, kargado. Kaya kami ay heto ay nakabuntot pa rin sa truck na ito na delivery ng mga motor. Balak ko na sana mag-overtake subalit nagdadalawang isip ako dahil nga kurbada itong sa unahan at hindi ko pa nakita ang kasalubong. Kaya baka ako ay bigla na lang magulantang sa aking kasalubong na sakyan na paahon. At heto nga, ito yung kurbada. Kaya kailangan magdahan-dahan mga kabiyahero kapag iko'y napadaan sa lugar ito. At hanggang itaas ay akin pa rin tinutukan yung mga sakyan na pababa na sa aking likuran.
Pwede na, ayun o, pwede o, bakante. Pasok. Okay.
Sa wakas ay naka-overtake din kami. Yun pala ang nagpabagal sa aming biyahe, ang truck na yon. Dahil nga lagi siyang nag-apply sa preno dahil nga matarik itong daan na to. Kapag nawala ang preno ay malamang pupulutin ka sa iba nitong Santa Fe.
Aritaw. Ngayon ang eskwelahan. Baba. So yan guys, kitang-kita niyo yung mga tarik. Kitang-kita mo yung ano. Kitang-kita yung uh, baba. Ayun, baba oh. So doon kami, madadaan namin yung baba na yun. Ayun, yun oh. Ayan, yan. Ayan yung baba. Diyan, diyan kami, diyan, diyan ang bagsak namin. Ayan. Wala naman tarik niyan. May mga kainan pala dito. May mga ano. Welcome to Santa Fe, Magdalo. Santa Fe. Diba? Magdalo pala yun. Ilagan City, one eighty-four. Tuguegarao City, two sixty-six.
Ayun pa.
Layo pa pala. Aso. Oo.
Ayaw na lang. <laughs>
Oo, ay baba yung aso.
Ayaw, ayaw pala layasan yung
Amo, ang aso. Ayan o, guys. Ayan o. Kita nyo. Diyan kami. Ayan. Dito yung uh, lugar ng Santa Fe. Ayan o. Ayan o. So, diyan o. Mga, ayan, diyan kami sa ano yan o. Yung truck, talagang tuloy-tuloy oh. Pita. Ayan guys, ayan o. Ayan. Diyan kami. Ito mo, napaka-tight na lugar na to. Bundok na bundok oh. Kasi kuya, busy-busy. Nakahuli yata ng malaking isda. So ayan guys, ito yung uh, pamilihang bayan ng ano, Santa Fe. Ano. Pamilihang bayan ng Santa Fe. Santa Fe Public Market. Ayan.
Nueva Vizcaya. Ito yun. Agad.
Magdulya, pambansang manok. Pa, ano naman. Santa Fe Nueva Vizcaya, Region two. Barangay Poblacion. Ayan.
So yun guys, kami nga ay uh, naka, ano, nakarating na kami ng Santa Fe. So dito na kami ngayon sa baba. So ayan, pinakita ko sa inyo yung mga mga truck na gumagapang sa tarik na daan ng Santa Fe. Ayan, ito nga ay sa bayan ng, ng Nueva Vizcaya. Ayan. So yung unang uh, inakyatan natin sa Carranglan ay sinasakupan ng uh, Nueva Ecija yon. So ayan. So ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel to, please just click the button below upang palagi updated sa mga video yung ina-upload ko. And at sa sunod ay iba namang video ang aking ibabahagi sa inyo. Alright. So yun guys, hanggang dito lang. And bye bye.